Huh? Nakakasapato ah. Nasa? Nabulunan ako na.
Ayan, oh.
Ano?
Diba?
Nak, nabulunan ako nak.
Sabay din.
Hanggang dito na lang yata ako.
Ay, diba?
Dito wala pang ano dyan. No.
Ah. Ang pogi mo talaga na.
Wala, may ulam oh. Lobat ba to, Del?
Hi, guys.
Lobat to? Lobat to? Na, lobat na.
Ang sabi naman,
Ay, wala pa tayong kain.
hindi kahit nakakain na. Ito ang oras na ito.
Nandito.
Yun yung malaki. Ano naman, daming butas.
May butas.
Tignan ko.
Uy.
Kasi di ba ano siya?
Oh, parang biniak.
Parang gina...
Hmm, kangkong yun.
Ito,
Sinadya. Sinadya yan.
dito nagturo.
Ito talaga.
Ang dulo niya ba?
Katapat niya yung biyak din ganun. Ayun. Oh, may biyak din dito oh.
Hmm. Puro bato pala yun dyan.
Tapos yung bato na yan.
Ay palang ano dyan.
Tapos itong bato na to.
Ano ito yun? Hmm.
Ito yung may Y sa, sa likod.
Ito yun, oh.
Hmm.
May Y.
Ito yung sabi ko sa'yo, oh.
Ah.
Tignan mo.
Cellphone kailangan dito.
Cellphone. Sabi nila, ano daw, scam.
Kam nga yan.
Ano ba to? Parang wala naman sa ayos to. <laughs> Tapos ano yung cellphone?
Yan, nasa. Ayan.
Makadetect siya. Tapos yung apps nandyan.
Opo. Bluetooth lang.
Ah, Bluetooth.
Akin na, Joy.
Ah, ma-Bluetooth siya.
Wala pa kaming almusal.
Uy, parang pizza pa siya na.
Tapos ito, aro.
Um,
Hmm.
Araw na ano.
Hmm. Ano
Ito, Pastor, oh.
Okay na, tuma na siya.
Mm. Parang may mga butas na ba?
Blessing.
Hindi mo na kailangan butasan.
Parang ano to eh, medyo.
Yung mabiak nga ang bato, buhos.
I-blasting nga.
Hindi. Yung ano ba, chemical.
Ano, dapat nagpantalon pala ako.
Nilagay dyan, yung napanood ko nga nabiak.
As, uh, tatay ko.
Ah. At ba, oh.
Naghukay dyan. Lola man ako una. Eh, siguro nakita nilang araw.
Hindi ako, tito.
Hmm.
Hinukay nila dyan. Wala ito.
Man-made kasi ito eh.
Hmm.
Ayan.
Gawa ng tao to eh.
Tito.
Para siyang paana.
Eh, ito na yan, no? So, pahingan ko na agad. Mabilisan ano lang.
Mm.
Explain. Oh. Yung tawag na Big Boulders Marker, no? Oh.
Dami niyang.
Big Boulders Marker to. Dito tayo sa Tagibo. Ito, may paa, oh. Foot trail, eh, no? Sakto. Ayan, oh. Trail mark. Ayan, oh.
Dahil mo na ako biha.
Meron siyang trail mark. Ibig sabihin, may travel siya papunta sa baba.
Saglit lang ha.
Pero, tandaan dito, may guhit siya, eh, no? Ito, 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 ito ba? Ito. Tsaka to, may tuldok.
Magulat sila ba?
Nakita niyo, may tuldok. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Hmm.
Paa nga yan, oh. Paa.
Paa. Tapos may isang,
Tuldok.
ano, ah, ah, uh, yung tawag doon, dot.
Hmm.
Ibig sabihin, naka-align siya doon.
Hmm. Parang may alkitran.
Oh. Oh, may alignment siya, nakaganon doon, nakapasok sa orientation ng southeast orientation. Ayan, oh. Ibig sabihin, mag-travel ka lang ng ilang, ilang hakbang lang yan. Unang-una, sir, pag titignan mo yung side view niya, pastor, ayun, oh. Dito ka. Nakabababa, ito. Kaya ba ng cameraman natin kumana dito? Umakyat? Ayan, oh. Ito, ito yung pag-aaralan natin dito.
Malaking
Bakit ito naka-B? Oh, pointing down, no? Ayan, oh, ito, ito, ito ba? Ito.
Ay, aro, oh.
Oh, di ba? Pointing down ba?
Hmm.
Yan, oh, ito yun, oh.
Aro nga pala yun, oh.
Yan ang sino, yun, yun foot trail. Ito yung tinatingnan niya, yung counter sign. Yan. Sa isang bato lang. Ngayon, ito, meron din dito sa kabila. Ito.
Hmm.
Ito.
Yung araw na yun.
Kaso, hindi na siya makakababa. Oh. Ito. Ito, nasa baba, oh, yun, oh. Hmm. Yan. Yung araw. Yan, oh. Ito, araw. Dami na.
dami.
Yan, oh. Araw yan. So, ibig sabihin, ang direction niya, papunta doon. Yan. Punta siya doon, doon, oh.
Malalim. Sabihin, naka-split yung stone ito. Ibig sabihin, pag split stone, andun yan. Direkto yan.
May passage din, oh.
Andun. Ayan. Naka-split split ba?
Mm.
Pero ano tuturo niya ito? Ito. Ito nabibigay ng ano, counter mark dyan. Split. Tapos dito naman, ano yun? Sa batong yun, ano?
Isa, dalawa.
Dalawa, meron pa tatlo. Alright. Pero hindi dyan yung tatlo, ha.
May lalim ko.
Ayun ka dito, malalim pa ito.
Ito.
Ano?
Tinuturo ngayon na ba?
Ano yun? Ayun yun.
Ah, ginagamitan nila yan.
Ito ko, ha.
Subsiding ko.
Ito. Creek kasi ito, Pastor. Creek.
Yan yung bantay. May creek dyan, may creek din doon.
Creek yan. Kabila, kabila yan, creek.
Mm. May creek.
Ito, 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 ito. Nakita mo B. Ito, ito, nakita mo B.
Mm. Mm.
Yan, o, B, B. Yan, o, B. Ito, posibleng B.
Mm.
Ito, tinuturo niya, Pastor. Kung saan to. Ito, tinuturo, ito naman, deposito. Ito, itong bilog na to, yan, o. Papunta yan dun. Ito, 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 tuturo niya. Tama, ha? Sundan ko, ha. Ayan, tuturo niya, oh. Ayan, o. Ito. Ayan, o. Ito, ito, ito. Hmm.
Ano may giputbut?
Ito, Pastor, oh.
Ano nga passageway?
Ito.
Kunik-kunik yung ano ba? Yung mga passageway ba?
Ito, Pastor, oh. Ayan, o. Andun, oh. Ayan, oh. Naka-split stone, oh. Ito dyan. Oh. Ayun, yung puno. Malapit na sa puno. Tapos ito, oh. Deposit, oh. Bilog yan, eh. Di ba? Ngayon, ang sabi doon sa bato, ito matulis. Matulis to, matulis. Yan, matulis yan. Ano, matulis. Oh, yan, oh. Sakto yan doon, parehas, oh. Nakaturo dyan, oh. Yan, oh. Ay, sa ano batong yan, oh. Yan. Tapos, pinasa niya lang dito. Kumbaga, back to back, yun, back to back yung counter sign. Ngayon, pag pupunta tayo doon sa kabila, ito na yun. Makakakita tayo ng tatlo, tatlo o apat na bato. Na,
Meron pa oh. Saranggula. Ito, hinukay na nila itong ilalim ng mangga na to.
ah, yung kanila.
Oh, pero, yung kapatid ko umukay.
Ito na. Isa. Dalawa. Diba?
Hmm.
Dalawa to, di ba, Pastor? Isa. Ito. Malapit na sa mangga. Dalawa. Ito, ewan ko lang, biniyak ba to?
Dati na rin yan.
Dati na yan?
Hmm.
Ah, sige. Ayan siya, dalawa na, ha. Dito ka, banda. Yan.
May napansin ka, diyan ka lang, Pastor, ha? Diyan ka lang. Diyan lang kayo. Hindi masyado ito malalim, pero hindi masyado. Nakikita nyo? May nakikita kayo? Dito? Diyan, diyan lang kayo.
Hmm.
Makikita nyo ba para may butas?
Wala. Tabunan.
Tabunan? Oh, ito.
Hmm. Oh.
Yan. Oh.
Hmm.
Ano ang itsura niya? Parang bilog. Parang bilog.
Hmm.
Ilan yan? Apat.
Dal
Apat yan, di ba? Isa. Dalawa.
hmm. Tatlo, apat.
Tatlo. Apat. Nasaan yung center? Ito yung center. Yan. Dito. Ibig sabihin, malapit sa mangga yung deposit.
Kaya nga hinukay na nila yan eh.
Yan yan, ibig sabihin yan.
Pero wala silang kuhan, tinanim niya. Wala silang
Yan. Yan, sa mangga. Kasi open lahat to, puro open, no?
hmm.
Open lahat to, open. Open. Open doon. Open doon. Ibig sabihin, nasa gitna lang na ang item niyan, Pastor. Yan, dito. Target yan. Yan, posible to.
Hinukay nila yan.
Ano kaya nila to?
O, sa ilalim ng mangga.
Dito sa lumang mangga.
Hmm.
Century mangga.
Century yan.
Yan, ito yung century ng mangga. Yun yung nakabase dun sa, nakabatay dun sa stone map na tatlo ang deposit na distansyahan lang. So, yun ang pag-aaral ko, Pastor. Tingin mo, Pastor, sa tingin mo, para sa'yo. Yun lang ang pag-aaral ko, ha.
Wala talaga ako. Wala talaga akong kuhan dyan.
Oo, kasi yun yung clue, eh. Nagbigay na siya ng, ng basehan, eh. Yun, yung sabi mo may pas, may ano. Dahil sa mangga, ito yung alignment niya. Pasok dito, ayan, oh. At yung ano doon, yung split stone, yung passageway, kung sabihin natin, di ba? Naka-split siya, naka-split ba? So, direction siya dito, tapos papunta dito sa mangga, target ito. Ayan yung target. So, ito na yung pinakano natin. Opening. No, yung mangga. Opening spot. Ito yung opening spot natin. Ibig sabihin, dito sila nagbaon ng deposito. Basta, distansya lang yan sa mangga. Hindi yan sa mangga mismo. Basta sa inaano natin, nasabihan natin tong mga batong to. Ayan, no, magkakaano sir. Oh.
Apat na.
Magkakasunod na apat, oh. Hmm.
Yung kahilira.
Hmm, hilera.
Sinadya ba yung
So, ibig sabihin, nasa gitna yan.
dalawa doon, dalawa dito?
Malalaki yan ah.
Ha?
Malalaki yan, hindi yan maliliit na buto.
Oh, hanggang baba yan eh. Naka-flat yan eh. Naka-flat ba? So, yun, yun nagbigay ng ano, yung split stone doon, punta dito. Saan yung gamit ni Linlin? May, para mo kanyan, locator mo.
Paano malaman?
Pag may ano, may, may mga pula. Tingnan natin kung
Ano yung ilang feet lang yan?
forty-five meters.
Ang lakas dito si So. Ito din tinatry namin. Umiikot siya. Pero maliit pala. Mahina lang.
May na yan.
Nag-ikot-ikot kasi dun sa amin eh. Kaya parang,
May tunnel ba dito sa ilalim?
ha?
Parang may void sa ilalim ah.
Parang may po, ano na?
May void ba? May void.
Maganda pala yan sa summer.
Mughal na siya.
Maganda yun. Pag ito, meron. Sabi nila, ngunit nila si vlogger.
Wala. Hindi katulad dun sa atin.
Tubig oh.
May tubig. Hmm. Wala. Hmm.
Malalim ito.
Ano?
Hmm.
Mayroon lang ang yelo ito. Pula. Ah, pula.
Na?
Ako ko.
Headstone.
May, may bangag dito? May nabukay ba dito dati? Malalim? Ah, wala pa. Malalim ito. Malalim na ako. Oh.